Hello, mga ka-Health Real Talk! Makakalimutin ka na ba? Dementia na ba ito? Magandang araw po sa inyong lahat. Ako si Arlene, isang nurse, OFW at tagapaghatid ng tungkol sa kalusugan para sa ating mga kababayan o OFW sa buong mundo. Welcome po sa isa na namang episode ng Health Real Talk. Ngayong araw, pag-usapan natin ang madalas nating binibiro pero seryoso na pala, ang pagiging makakalimutin at ang posibilidad na ito ay early sign ng dementia. Makakalimutin lang ba o may dapat nang ikabahala? Lahat tayo may senior moments. Nakakalimot ng pangalan, naiwan ang cellphone, o pabalik-balik sa kusina na hindi maalala kung bakit. Pero kailan nga ba ito magiging alarming? Warning signs of possible dementia ay ang paulit-ulit na pagkalimot sa mga importanteng bagay tulad ng petsa, lugar, pangalan, nawawala o naliligaw sa pamilyar na lugar, nahihirapang magplano o gumawa ng simpleng task, paulit-ulit nagtatanong ng pare-parehong tanong, mood swings o biglaang pagbabago ng ugali. Hindi na maalala kung paano gumamit ng dating gamay na bagay like the remote control or phone. Sino ang kadalasang apektado? Edad na 60 years old and above. May family history ng Alzheimer's or dementia. History ng head trauma. Mababang physical at mental activity. Stress at kawalan ng social interaction, madalas sa mga OFWs na malayo sa pamilya. Ano bang pwede nating gawin? Magpatingin agad. Early screening and diagnosis can help manage symptoms. Mental exercise like magbasa, magsulat, maglaro ng memory games like puzzles, word games, sudoku. Physical activity, nakakatulong ito sa daloy ng dugo sa utak. Balanced diet, eat brain-friendly food like fish, nuts, green leafy vegetables, berries. Avoid stress at isolation. Kumonekta ka sa pamilya, kaibigan o community. Mental and emotional health really matters. Hindi ka baliw at hindi mo dapat itago kung nakakaramdam ka ng kakaiba. Maaaring simple lang ang pagkalimot, pero kapag paulit-ulit, huwag ipagsawalang bahala. Ang maagang pagkilos maaaring mapabagal sa paglala. Sabi nga, memory is a gift. Let's protect it habang maaga pa. Have a nice day, everyone.